So yan guys, good morning. At ngayon po ay magluluto tayo ng ginataang langka. So ito po ay dala ni Natilat galing pong Pisa at marami daw pong bunga doon sa puno ng langka nila Isil. So yan po, maraming salamat. At yan po ay mamaya ay babalta namin.
Tanong ko ito sa
So ito po yung ating langka.
Langka at saka
Niluluko ni na ate, tatlong baboy daw po yung aming kinatay.
Tatlong baboy ang kinatay naman ng nanay. Kakatayin din na ay tatlo.
Tapos ito naman po yung aming sahog.
Talaga kayo pasawa di.
Ito po yung huli pa na hipon. Hindi ako lang pipicturean.
Sila nagkatay ng baboy eh.
At lalagyan po natin ng mega sardines.
Ano at 16.
Pampasarap, pampalasa.
16 yung magaling magtitimpla ng ice cream din yan.
So yan na guys. At si nanay po dito ay nakapagdikit na ng apoy. At kami po ngayon ay magbabanli na nung ano po ay, nung langka. So po yan si nanay may nilagyan ng tubig. At amin na pong babanlian muna diyan yung langka. Papalambutin na po namin para yung unang gata lang po ang aming ipangluluto ngayon. Para madali pong maiga. Ilalagay na po ni nanay. Isasaklang na. Yan po naman hinugasan na. Ah.
Wala ko niihaw.
Ano yan?
Nangka.
Nangka.
Gulay.
At dyan naman po ay si Ate Arjaw ay nagkakayod na. Ilang buo din po yung kakayod din na iyan. Limang buo ate yan, han eh.
Kulang pa daw ito.
Ilan pa daw?
Ano pa din?
Mahal tayo pala yung makakakuha pa. Kulang pa daw po pala yung limang buo. Mga dalawang buo pa, di bali pitong buo. So yan po, at ang ate muna ay mamamahinga at si nanay muna ang sub sa pagkakayod. O, pawis-pawis po ang ate. Grabe naman po talaga dito kainit sa amin. Ah, banta ah.
Tapos po ang legs ng mother.
Inyo munang gataan iyan ng walang sabaw.
So, kasama ko naman po doon ay pasyahan ng
Saka nyo lagyan ng tubig ng dalawang baso, saka nyo
Siya po ang naka-assign sa ligpitin.
Hey!
Yan po yung ating langka. Malapit na po yung lumambot.
Medyo lagang-laga. Yan. Parang kulang pa nga sa tubig ay. Ito na po yung salay. Salay.
Yan po, nilagyan na po natin ng salay or tanglad. Yan po, lalagyan na rin po ng bawang, pampalasa.
So, yan po, at tayo ay magagata na para sa ating lulutuing langka.
Naninigas yung ito ni Malong.
Ate, tama-tama. Palipalas ka powder na. Meron ng Star.
Ito po yung ating ano, langka.
Yung pambangusan.
Ba, ano ito namin na
Matibay.
Yung aka naanod. <laughs> Nung bumaha,
Eh, wala na eh, may mga lokal na.
May lokal.
Maninipis sa pati.
Sabi na sila yung
Tulo naman ang pawis. Init.
Diyan natin pa ito sa
<laughs> So yan po, at tayo magsisimula ng magluto. Atin na po ilalagay itong ating gulay. So ito po may rekado na na ano bawang at yung pong ating tanglad. Luya na lang po ang ating ilalagay.
Ate ka pa si Timo.
So yan po, lalagyan natin ng luya at ilalagay na rin po natin yung ating kakang gata.
Tama na 2 kilo.
Ano oras? Ala, dapat alas 1.
Yung sili, yung
Hapon, mahal.
hahati kapatid. Mga 10 putol. Yung karneng nilagay sa ano, foil. Ay, ganun na lang.
So yan po, talagyan natin ng paminta.
Kung ako,
Lalagyan din po natin ng asin.
Ano ah, itong tawag dito, ito ang bagang ano nito. Magkano ganun dati yung carrots?
Wala sabaw, uy, yung bagto pa, sarap ng sabaw. Parang
Nanay?
Wala din na. Iya. Wala din sa akin.
Mag-isa na pang
Hindi okay yan.
Yan na po at mukhang maantak po ang ating ano, ginataan.
Ate, sa ano ah, sa pa-Friday, okay na yung limang malalaki. Mga kulang 2 kilong isa.
Po, at ito ilalagay na natin ang ating mega sardines, tatak barko, tatak sariwa. <laughs> So yan po, sa mga nagtatanong kung ba't kami lagi naglalagay ng mga sardinas sa aming mga lutuing ginataan, ito po ay isa sa mga pampalasa, pangpasarap po. Yan natin ang ilalagay. At yan, ilalagay din natin ito.
Ang pagkatulong po niya ay si ano ay,
Oh, punong-puno. Yan po ang mega sardines.
Diba? Diba? Masarap po talaga ang mega.
Ano to?
So ako po dito may ilalagay pang hipon, ay mamaya ko pa po isasama pag malapit ng maluto. At ito po ay maghihiwalay ako ng isang mangkok para kay tatay. At tatay po ay hindi ari ng may hipon. Baka po umintra na naman daw po yung kanyang rayuma. So yan, okay na. Diba?
Baka sasama sila din sa amin.
Hindi nasasama.
So, at ito naman po ang ating hipon na ito. Ay, ito naman po yung ating, ito naman po yung nahuli ni tatay at ng asawa ko nung sila po ay nagpain. Yung iba po ay naulam na namin at nadala namin sa tindahan.
Ngayon, ngayon.
Ito naman po ay yung sobra.
Ngayon, sa loob. Napakal ginawa sa loob.
Yan, may po dito panlahok.
Wala.
Paghiwalay ko na si tatay ng kanyang ulam. Basta po sardinas lang ang lahok. Aray ko. Mainit. Po, at ilalagay na natin ang ating hipon.
Hoy, baka maitulak eh.
Wow.
Tanggalin mo yung ano.
Picture mo na.
Hindi pa.
Iyo yung aking picture.
Oh, init.
So, yan na po yung ating ginataang langka na may hipon at sardinas. Sa akin na pong hahaluin. At na po. Yan. Yan na po at okay na ito. Kami po ay amin lang pong ihintaying maluto yung aming kanin at kami po pwede na mamayang mananghalian. So yan po at kami dito kakain. Ay, sobrang init po dito sa amin. Kaya aming iniusog itong aming lamesa.
Ano? Huwag ka ablo.
Saan yan eh?
Kanin?
Doon, may kamay nanay.
Ikaw ka.
Kain.
Dujo!
Painit ang baso. Oo. Oo, tayo may baso.
Abay, ano pa naman nanay? Hindi pa ka, hindi na.
Eh, bayan niya yan.
Oo ah.
Bigas pa.
So yan po, at hilaw pa pala yung aming kanin. Isasaklang uli ng bago. So yan po, luto na ang aming kanin.
Ba't ang papa wala?
Kami na rin
Sensya na kayo.
Nang papa?
mananghalian.
Kami kakain na.
Ako'y bawal Ako'y bawal na dito maangat.
Ito man papa mo.
Ha?
Bawal na ako dito maangat. Ako naka-office ko na.
Sabi ko, tiyo.
Mabuhay akong dalawa.
Ay, Diyos ko. Ba't masarap ang tiyo?
Ako naliligo.
Malakad.
Ito na may ilan sila Ti Josie pa nag si Ti Josie pa nakita si Ronelo. Doon ka na Tia Tiya din sa may tabing pala.
Bakit matumba?
Si Ronelo na kanina.
Yung cellphone ay gagamitin ko mamaya habang ay malubat.
Sarap pa ni.
Ang hipon. O dati nang dun han eh. Sa ating pinangiwasan.
Sasama daw si Borlo. Kaya daw si Lolo.
Ay si Dave. Ay si Dave, sasama.
Kaya ito.
Hindi, si Lolo lang.
Awa ko.
Kala ko pati si Dave kasama.
Uy, palit.
Sarap ng aming ulam.
Sarap nga. Para sa hindi nakuha niyo.
Madali ko lang pala tayo upload at 10 minutes lang.
Mami, ina,
At pati pag ano mas.
inuya ko dun. Dito sa
Ay, kaso di na sila nagugutom.
I wanna be with you.
Ano
Wonderful.
Oh, Justin. Ayaw mo na.
Ito tayo, tayo, busog at hindi nagipan.
Baba.
Sino?
Tatay.
Sinilas ka. Punta ka na sa loob. Sa papa. Busog.
Busog si Manoy.
Busog!
Tawagin mo ito, Papa, kakain na.
Narak eh.
Ah, the same.
Ayaw makakain.
Ha? Bless me.
Hindi na kami kakain.
Sila.
Nangingilag yung ito.
Sarap nga. Mangga.
Ay, wala.
Subay ito mangga.
Wala na maubos ang istorya ni Dr. Blue ni Bala rin.
Nangingilag.
Ayaw niya magkwento.
Tayo na magkwento. Istoryahan lang kami na istoryahan.
Hoy, mahulog ka ha.
Pagka di ka nagpapaligo yung madaldal. Ay, ito na kayo. Kain po.
Wala.
Sarap sana ito yung pipino.
Kaya pag akong nakain at yung pong aming mga kabahay busog na.
Ah, aba.
Si nanay naman po ay ano rin ah.
Ito, ito.
Si nanay pinauna ng kumain at sa daw po'y gutom na.
Leche flan.
Leche flan.
Buti ko na nakapag-umbasi pa lang.
Ano pala yun? Ito yung mangga bago yan.
Mangga. Ah, mangga.
Julaman.
Gulaman.
Ba't sila ayaw kumain?
Busog pa nga daw.
Sila hindi mabubusog.
Mabusugat ba ng dalag?
Kaya
Ito niya ito sabi. Gawa ng dalagat, bakit nagagawa mo ng dalag?
Bakit nanay si tatay kumain na?
itong pag sila.
Si Lloyd at kumain kung hindi na ako ng kain niya.
Busog nga rin daw yun. Nasusunod na pa ito.
Kumain ko ng sili.
Kaya ako kumain na, nakain ko yung sili.
Kahit nang halang.
Oo, kahit ano mo.
Ba't di ko makita yung kuwan? Mahal. Yung ulit ng gulay ni nanay.
Bumili ka.
Hindi ba yun sa amin ba?
Di ba meron kayo nakain, lumpia gulay?
Oo.
Ay, ikaw man nagtaktak doon sa habong.
Kung bigla sa amin.
Bigay mo naman.
Hindi
Pag binigay mo yung lumpia at saka yung lechon.
Sayang lechon.
Akala ko yung...
Ano nga sinasabi na silang siko. Kaya tatawa-tawa.
Siko ng lechon.
Siko daw ng lechon.
Hindi ba kasi yung dalawa sa kanya at ano dyan.
Yun naman ang hinahanap ni nanay.
Ay, ano ba kayong nilagay yung panarina?
Lamig.
Ay, dalawang balot yun. Tapos ano eh.
Ano sabi niya, fried daw.
May pride nga pala yun.
Sabi pag ganitong maitang mamay, ang nanay huwag na yung pagkain ng mga gana-ganayaan. Kakain pa ng balat-balat.
Ako naman hindi kumain ng pride doon. At ako naman, di ba ako namahaw dito po, nanay? Pagdating doon ay hindi na makakain.
Ate, nakakapasipol yung sili.
Masarap. Oo nga, mahalang.
Grabe.
Wow, ayun. Yun lang rin.
Ba yung kanin ni Maggie ah.
Baka na lang yan.
Ayoko lang nila.
Yan na may gawa lang na pinag-tatanong.
Ate.
Ano nanay?
Bayan ako.
Sayang naman yun. Basta malamig ang masarap ano.
Uy, ang bili mo bunso ko na. Huwag ka bumili doon sa manok yung ano, yung frozen na. Masarap yung di frozen at niya, sarap pagpagay. Mamaya lang siguro papakain mo. Ay, wala ko sa probinsya.
So, yan po. At kay Dayan, kana Ate Lisa po na ulam.
Salamat, tita.
So, yan po. At ito po, magdadala si nanay ng ulam ka na kuya. Yan. Hindi po ako makapagdala at ang aking anak ay kagigising. Wala pa sa mood si Maloy.
Kuya!
Nay, si Ate Huya, bigyan mo din. Tapos si Ate Unik. Oo, kami pinaka-schedule pagkuha ng video okay, pinag-arkila. Kami di makaalis at may batang may S. May singga. So yan po, at papatikmin din natin ang Ate Unik ng kanyang kapartidang ulam,
Kunin mo na tabay natin ang tatlo sila dyan ah. Ate ko natin ate dito.
langka.
Lipat mo dito.
So kanina po ay pinadalhan ko rin, kanina po ay dinalhan din namin si Nanay Minda.
Aba naman may ganyan.
Ay kaso po yung si Nanay Minda ay ano hindi na namin na-ibidyo at wala po sila doon sa kanilang bahay.
Sino ko dito ng dyaryo ano?